Yung alaga ko hindi marunong umuwi ng bahay. Aiden! Come! Come! Where are you going? Ano to? Anong gulay to? May mga ano dito oh. Yun, may ampalaya. Ang inaantay kong tumubo dito, yung okra. Ang daming ampalaya oh. Ang daming ampalaya. Sana may tumubo din na ano. Ano, patola? May patola ako. Nako, kapag may ampalaya, kahit na medyo bawal-bawal tayo sa ampalaya, mag-harvest ako dito kay ama. Ano lang to, wild. Ano siya, kusang natubo. Ang inaantay kong tumubo dito yung ano, yung saluyot. Tagal na nawala na tubong saluyot dito. Mag-abang-abang nga ako. Meron lang dito eh. Aidan, ayaw umuwi tong alaga ko. Kaya ang init na. Mainit na, bebe. Uwi, uwi na. Come on, come on. Go, go, go. Mainit na. Bahala ka. Ayaw mong umuwi. Naglalaro siya dyan, oh. Ayaw mong umuwi, Aidan? Ang init na, uy. Asher, it's hot, Asher. It's hot. It's hot, it's hot, it's hot. Let's go, let's go. Ang lalaki nung mga ano, oh, spinach ni Didi. Sarap. Kailang pang ulam din nila yan eh. Mauutas ako dito mag-pump. Yung pump na hindi ko mahanap yung electric pump namin. Not no anak ko, we will bring to the bathroom. Nagre-request siya, gusto daw niya pumunta sa swimming pool. Ewan ko kung ano nangyayari dito sa <laughs> anak ko. Ang request niya talaga na gusto ko pumunta ng swimming pool, mag-dive, ganyan. Ang dami niya sinasabi, gusto daw niyang mag-swim. Eh sabi ko, meron kang swimming pool dyan. Pero mauutas naman ako sa pagpapump. Isang layer pa lang yung napap, ay, yung napump ko, oh. May ito pa. Yung sa ilalim. Ay, ito pala. Sa ilalim.
Mommy, what do
Yes, I will. I will pump. Wait lang, anak ko. Meron pa dyan sa ilalim na ipapump. Tapos yung dito, ipapump din.
Parang ang liit na eh. Dati ang laki-laki para kay Asher. Ngayon maliit na siya. Sana magkasya sa toilet. Ang alam ko magkasya to sa toilet. Okay, anak ko, wait lang. Pagod ako mag-pump. Rest, rest. Wait. Utas ako mag-pump, anak ko. Wait lang. Sana okay pa. Kasi na nandun sa may ilalim ng bed. Eto, ang tagal. Mga, kahit yung ano ni Asher, hinihingi pala ni Ama yung, anong tawag doon? Yung binili ko, bigay ng sponsor namin dati nung bata pa si Asher, yung stroller, hinihingi pala ni Ama kung pwede daw ibigay namin para kay Sadie. Sabi ko, oo, sige. Malaki naman na si Asher at kung sakali man na mabuntis ako at magkaroon si Asher ng baby, pwede naman na hiramin ulit sa kanila. Kasi yung mga napi ni Asher na ano, yung napi ni Asher na damit na pwedeng labhan, ibinigay ko din sa kanila eh. Pinapagamit.
Look!
Sa ganitong araw ba, sa gabi lang pamper, sa ganitong araw pwede yun yung damit na napi ang gamitin. Magpump ulit ako, guys. Hay, itong anak ko hindi makapag-antay. Gusto mag-swimming. Wait lang anak ko, mag-pump ulit tayo. Happy? Happy? Look at mommy. You're happy? Oo, happy ang anak ko pero ako pagod na pagod. Uy, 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 don't stand up, don't stand up. Eh, ako pagod na pagod na pagod na pagod. Mag-pump ng water. More water daw. More water pa daw. Wait. Mommy will rest first, okay? Ha? Ah. Yan, summer feel. Sa ginit na kasi. Kaya naghahanap na ng swimming pool tong batang to, oy. Huh. May merienda pang watermelon. Ay, ang anak ko. Sit down, sit down. So that they cannot see your ano, tutu. Come on. Mm, sit down. Okay. Don't spit the, ano ha, the seed inside the inside your pool, okay? Ay, sus ko, ang anak ko. Ay, Asher. Ah, what? Delicious? Delicious. Guys, katapos lang namin ni Asher mag-shower. So, sinalikan niya na.
Mommy.
Yeah. May mga sisiw kami, oh. Inuwi ni Asis. Ala, anak ko, be careful, anak ko, ah.
Mommy.
Parang, gimme, gimme, I will put in the cage. I will put in the cage. Ang liliit pa nila.
Mommy. Don't cook, Mommy. Don't cook.
Ha? I'm not gonna cook it. No. We are not gonna cook it.
Okay.
We will, we, this one pet. Oh, yellow. Ang liliit pa.
Mommy, mommy, mommy. What?
Siguro binili ni Asis. forty-five days siguro to binili ni Asis.
Wow, it's so yellow.
Pero ang liliit pa nila. Hindi pa sila pwedeng ilagay.
So yellow.
Ewan ko, antayin ko si Asis.
Ha? Cute, cute, oh. Sabi ng anak ko, ang cute daw. <laughs> Hinalikan na.
Mommy, where's the mother? Where's the mother?
Don't, the mother, I don't know where's the mother, anak ko.
I don't know.
Hindi, hindi. Ala, kapi. Anak ko, give me, give me, give me, give me. Kapipisa lang. Bakit kaya inuwi?
Mommy, give me one.
No, anak ko, you're not gonna play it. We will take care. We will put it in the cage, okay?
No, no cage.
Three, four, five, six, seven, eight pieces, guys.
Mommy, mommy, don't, don't go.
Where we gonna put it? Hindi pa ako nakapagsuklay, oh. Tumawag si Asis. At yung tinatanggalan ko ng tubig na swimming pool, hindi pa ako tapos.
Mommy, don't go.
Ay, naku. Anak, not too much, ha. Alagaan natin yan, anak ko. Ayaw niyang ipakook. Don't cook it. Hindi natin iluluto yan. Palalakihin natin yan. Parang yung sa sampo dyan sa may cage. Alagaan. Palalakihin. Susuklay lang muna ako. Pagod yung bata ag swimming. Nakatulog na siya sa may upuan. <laughs> Ayaw, sa totoo lang kanina, ayaw pa niya talagang umalis doon. Eh, nangingitim na yung labi. Sabi ko, bukas na lang ulit. Sabi niya, after school. <laughs> Sabi ko, okay. Kaya lang baka magkasipon kasi siya. Alam niyo yan, ang init-init palagi. Tapos, syempre yung tubig galing sa pump well, hindi naman siya ganun ka-warm. Malamig ang tubig na gagaling sa pump well. Paminsan-minsan okay, wag lang palagi. Pero ayaw niya talagang umalis kanina. No daw, no, no. Riyan. Katulog na. And mamaya, di pa tapos. Nagpapatubig ako ng palay, hindi pa tapos hanggang ngayon. I-check ko ulit. Hi guys, so ayan. So habang natutulog si Asher, ihahanda ko yung mga gulay na lulutuin ko. Bali ngayon, magsisinigang ako. Sinigang na tilapia. Kasi may meron pa kaming isang uh, plastic ng tilapia. Yung mga malalaking tilapia na nabili pa ni Asis. Tagal na niyan. Siguro mga three weeks ago. Ay, hindi. Kasi two weeks na na nandito. Natatandaan nyo nung ano, natatandaan nyo nang pumunta dito si na Ate Mimi, nung nag-grill-grill kami dyan sa may likod. Yun, yun time na yun. Kasi yun yung time na yung kalahati nun niluto ni Ate na paksiw na ulam namin kinumagahan. So, three weeks. Three weeks na. Three weeks na yung tilapia na yan. <laughs> Malalaki kasi siya, kaya nah nahuli dyan sa may ano, ang ingay ng mga sisiw eh. So, magsisinigang ako kasi malalaki yun. Lalo yung ulo nun. Ang laki ng ulo nun, guys. Ang sarap. Hmm, favorite ko ulo ng tilapia. So, maglalagay ako nito, talong at saka okra.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Favorite ko ang okra. Magdadagdag pa ako. Yan. Para meron pa tayong iluluto sa susunod na araw. Ayan. And meron, meron tayong talong dyan. Kukuha din ako ng talong. O, diba? Unti-unti. <laughs> Kailangan kong unti-untiin yung gulay namin, guys. Ulam namin kanina, ano, yung para siyang, ano yung isa, yung isang beans na binili namin. Yun. Parang, ano, yun yung ulam namin kanina, hinaluan ko ng patatas. So, ngayon naman, magsisinigang kami kasi meron pa kaming tilapia. Ano yun? Last na plastic na yun ng tilapia. So, ito yung ihahanda ko. Hihimayin ko. Wala akong bowl. Ito na lang. Wala ako ng bowl. So, ito yung hihimayin ko habang ang alaga ko ay tulog. Para mamaya, alam niyo yon. Kapag nandyan kasi si Asher, naglalaro, nakikipaglaro kasi siya. Minsan kahit na may ginagawa ako, lalo kapag nag-i-edit ako minsan, talagang inaanuhan niya ako na, "Mami, off your mobile," ginaganon niya ako. Parang kaninang umaga, nagdro-drawing kasi kami. Ay, nagagawa ba kami ng art niya? Nagpapakat siya ng flower kasi gusto daw niyang gumawa ng card. May ginawa kaming card eh. Dinikitan niya ng mga flower, flower, ng mga leaves, ganyan. Eh, ayaw niya. Kapag naglalaro kasi kami ni Asher, hindi talaga ako humahawak, guys, ng mobile kasi gusto kong makipaglaro din sa kanya. Kasi napanood ko sa isang, in, hindi siya totally interview, pero sabi nila, ano daw, paano malalaman na, paano daw, kumbaga, paano malalaman ng bata na mahal sila yung parents nila. Tapos, parang nag-survey yata sila, ang sabi ng mga bata, kapag yung mommy or daddy nila ay nakikipaglaro sa kanila, dun daw nila nafe-feel na mahal sila ng daddy nila. Ng mommy or daddy nila, ganun. Hindi, hindi nila nafe-feel yung pagmamahal ng parents sa kanila sa pagbili-bili ng mga gamit or pagbili ng ganon. Ganon yung napanood ko. Sabi nila mas na-appreciate ng bata kapag yung parents daw ay nakikipaglaro sa ano sa sa mga anak nila. Ayun, napanood ko lang siya. So, yun. Although nakikipaglaro naman ako kay Asher, pero minsan kasi, di ba, mga nanay tayo, marami tayong mga ginagawa, marami tayong mga tinatapos. Minsan, alam nyo yun. So, kapag ganyan na wala siyang pasok, kagaya kanina, sabi niya, "I want to swimming." Nag-swimming kaming dalawa. Sabi niya sa akin, "Mami, remove your clothes. Come, come, come." Nag-swimming kaming dalawa ni Asher, parang pinakabanding na rin naming mag-ina. Sabi nga nung ama kanina, "Ano, okay ang buhay?" <laughs> Sabi ko, okay na okay ang buhay, bakit ba? Kasi ano, alam niyo yun, sinarado ko yung pintuan sa likod. Tapos nakaano lang ako. Alam niyo yun, nakapantibra lang ako. Eh, kami lang dalawa ni Asher. Tapos nilock ko yung pintuan dito sa may harapan. So, yun.
Paminsan-minsan, lalo ngayon, walang pasok si Asher. And balak namin ipasyal si Asher. Iba, kasi bakasyon ni Asher, gusto kong ano, gusto kong ipasyal siya. Yun. Dahil hindi naman kami matutuloy mauwi ng Pilipinas. Hindi pa kami matutuloy uwi ng Pilipinas, guys. Bali, napag-usapan namin ni Asis na may, alam niyo naman, di ba, may mga loan kami, may mga binabayaran kami na utang-utang dito. So, napagkasunduan namin ni Asis na tapusin muna namin bayaran yung mga utang namin dito bago panibagong gastos na naman. Lalo't pag uwi sa Pilipinas, hindi basta-basta gastos. Plane ticket pa lang, sobrang mahal na guys ang plane ticket ng bawat isa. Kaya, ano, uh, ipon-ipon pa. Nasaan na yung aking knife? So, ipon-ipon pa kami para mayroon kaming ano, pamasahe para kaming tatlo makakauwi. Sabi nga ng papa ko, huwag pilitin kung hindi kaya. Pwede naman next year o kapag medyo nakabawi-bawi na kami sa mga nagastos namin, nakapagbayad na kami sa mga loan namin. Kasi simula pa noon, di ba, sinabi ko naman sa inyo na habang nagpapagawa kayo ng bahay, eh, may nag-offer sa amin na magpa-loan sa amin and grinab namin nga namin. Grinab nga namin yon para may pandagdag gastos kami. So, yun. And yun nga, sabi nga ni Asis, tapusin muna natin yung loan natin, lahat, i-clear muna namin yung mga utang namin dito, then saka kami magbakasyon. So, which is okay naman. So, yun guys, puno na rin yung aking tangke. O, puno na rin yung tangke kasi nag-ano ko ng tangke. Kasi nagpupuno din ako ng tangke kasi minsan malakas ang hangin dito, lalo sa may bandang hapon. So, kailangan mapuno ang tangke. And tapos na rin akong mag patubig ng aming palay, puno na. So, ayan. And i-end ko na rin para makapag-edit na rin. So, thank you, thank you again for watching, guys. Yun yung aming ano, yun yung bonding namin ni Asher ngayong araw na to. <laughs> Nag-swimming kami. Thank you, thank you again for watching and see you in our next video. Bye everyone and God bless us all.